Ang ating paglalakbay ay nagsisimula sa pamana ng pamumuno na siyang gumabay sa Naujan sa iba't ibang panahon. Simula sa unang presidente munisipal na si Carlos Basa na naglingkod noong ikapito ng Enero isang libo siyam na raan at tatlo hanggang dalawampu't pito ng Marso isang libo siyam na raan at tatlo.
Naglingkod naman noong ikadalawamput walo ng Marso, isang libo siyam na raan tatlo hanggang Mayo dalawampu't siyam, isang libo siyam na raan tatlo ang Presidente Munisipal Bonifacio Ecola.
Naglingkod bilang presidente ng township si Leon Garon noong ikatatlumpto ng Mayo isang libo siyam na raan at tatlo hanggang ikalabing lima ng Oktubre isang libo siyam na raan at labing-anim.
Sinundan ito ng Presidente Munisipal na si Kagalang-galang Agustin Garon mula noong ikalabing-anim ng Oktubre, isang libo siyam na raan at labing-anim hanggang Oktubre labing-lima, isang libo siyam na raan dalawampu't dalawa.
At noong ikalabing-anim ng Oktubre isang libo siyam na raan at dalawampu't dalawa hanggang ikatatlumpu't isa ng Disyembre isang libo siyam na raan at tatlumpu't pito, naglingkod bilang presidente munisipal si Jose L. Basa.
Samantalang noong ika-isa ng Enero, isang libo siyam na raan dalawampu't walo hanggang ikatatlumput isa ng Disyembre, isang libo siyam na raan tatlumpu't apat ay naging Municipal President naman si Ginoong Santiago Garon.
Naglingkod naman bilang municipal mayor si Kagalang-galang Porfirio Umia Noong ika-isa ng Enero isang libo siyam na raan tatlumpu't lima hanggang sa ikatatlumpu't isa ng Disyembre isang libo siyam na raan at apatnapu.
Noong namang ika-isa ng Enero, isang libo siyam na raan apatnapu't isa hanggang tatlumput isa ng Disyembre, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa ay naninilbihan bilang Municipal Mayor si Ginoong Cirilo S. Gaba.
Nagsilbi ding Municipal Mayor si Agustin Garo noong isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa hanggang isang libo siyam na raan apatnapu't lima.
Sa panahon noon ng panahon ng pananakop ng Hapon ay naglingkod bilang Municipal Mayor si Ginoong Felicissimo Gari.
Naglingkod bilang acting Municipal Mayor noong ika-dalawampu't walo ng Pebrero isang libo siyam na raan at apatnapu't anim hanggang ikasampu ng Marso isang libo siyam na raan apatnapu't anim si Kagalang-galang Marciano Roldan.
Sumunod bilang acting Municipal Mayor noong ikalabing isa ng Marso, isang libo siyam na raan apatnapu't anim hanggang ikatatlumput ng Hunyo, isang libo siyam na raan apatnapu't anim, si Ginoong Ambrosio L. Salvi.
At muli namang naglingkod bilang Municipal Mayor si Kagalang-galang Cirilo S. Gaba noong ika-isa ng Hulyo isang libo siyam na raan apatnapu't anim hanggang ikatatlumput isa ng Disyembre isang libo siyam na raan at apatnapu't pito.
Lumangkot din bilang punong bayan noong ika-isa ng Enero, isang libo siyam na raan apatnapu't walo hanggang tatlumput isa ng Disyembre, isang libo siyam na raan limampu't isa, si Kagalang-galang Marciano Roldan.
At naging alkalde si Amando Melgar Senior noong ika-isa ng Enero isang libo siyam na raan limampu't dalawa hanggang ikatatlumput isa ng Disyembre isang libo siyam na raan limampu't siyam.
Sinundan naman ito ng alkalde na si Kagalang-galang Porfirio Mejia noong ika-isa ng Enero, isang libo siyam na raan animnapu hanggang ikalabing lima ng Enero, isang libo animnapu't dalawa.
Samantalang naglingkod bilang Municipal Mayor si Kagalang-galang Manuel Marcos noong ikalabing-anim ng Enero isang libo siyam na raan animnapu't dalawa hanggang ikatatlumput isa ng Disyembre isang libo siyam na raan animnapu't pito.
Naglingkod din bilang punong bayan si Kagalang-galang Amando Melgar Senior noong ika-isa ng Enero, isang libo animnapu't walo hanggang ikadalawamput isa ng Marso, isang libo siyam na raan pitumpu't lima.
Gayon din naglingkod si Kagalang-galang Arnolfo Bautista ng M G T O O D I L D noong ika-isa ng Disyembre isang libo siyam na raan walumpu't pito hanggang ikapito ng Disyembre isang libo siyam na raan walumpu't pito.
O I C Municipal Mayor naman noong panahon, kundi Kagalang-galang Odette A. Arago noong ikawalo ng Disyembre, isang libo siyam na raan walumpu't pito hanggang ika-isa ng Pebrero, isang libo siyam na raan walumpu't walo.
Naglingkod bilang Municipal Mayor si Kagalang-galang Nelson D. Melgar noong ikadalawa ng Pebrero isang libo siyam na raan walumpu't walo hanggang ikatatlumput ng Hunyo isang libo siyam na raan siyamnapu't pito.
Nanungkulan na punong bayan ng Naujan mula noong ika-isa ng Hulyo, isang libo siyam na raan siyamnapu't pito hanggang ikatatlo ng Hunyo, dalawang libo at pito, si Kagalang-galang Norberto N. Mendoza.
At naglingkod din bilang Municipal Mayor si Kagalang-galang Romar G. Marcos noong ika-isa ng Hulyo dalawang libo at pito hanggang ikawalo ng Hunyo dalawang libo at sampu.
Nanungkulan bilang punong bayan si Kagalang-galang Rodel A. Viray noong ikasyam ng Hunyo, dalawang libo at sampu hanggang ikatatlo ng Hunyo, dalawang libo at sampu.
Gayon din, naglingkod si Kagalang-galang Maria Angeles C. Kasubuan bilang Municipal Mayor noong ika-isa ng Hulyo dalawang libo at sampu hanggang ikatatlumpu ng Hulyo dalawang libo at labintatlo.
Noong namang ika-isa ng Hunyo, dalawang libo labintatlo hanggang ikatatlumpu ng Hunyo, dalawang libo dalawamput dalawa ay nanungkulan bilang punong bayan ng ating minamahal na Mark M. Marcos.
At ngayon, sa ating patuloy na pag-usad tungo sa hinaharap, tayo'y pinangungunahan ng ating kasalukuyang punong bayan, ang kagalang-galang na punong bayan, Henry Joel C. Teves!
Muli po, palakpakan natin, kagalang-galang Henry
Joel C. Teves!
Thank you very much po, Apo Naujan. Pinagbigay niyo po ang aming request.
Marami po kaming natutunan sa ating kwentuhan.
Walang anuman, mga anak. Bumalik kayo dito at bukas ang aming tahanan sa mga katulad ninyo.
I'm sure, babalik talaga po kami dito. Diba, Marinela?
Ikaw talaga, puro kabiro. Nakakahiya tuloy. Salamat po ulit, Apo Naujan. Nasaan nga po pala si Lamyan?
Ay, oo nga. Inihahanda siguro yung paligid na babaon ninyo. Teka, tatawagin ko.
Oh, ano, Beshi? Kailan tayo babalik?
Ewan ko ba? Parang ayaw ko nang umalis eh.
Ay! Sabi ko na nga ba eh. Ang puso nga naman kapag tumibok. Ay, eto na siya. Mauna na ako. Doon ako sa may puno. Para na may moment kayong dalawa.
Ito na yung maliwanag na pagbaon ni Apo Naujan para hindi kayo magutom.
Salamat ng marami sa lola mo at lalo na sa iyo, ha?
Naku, walang anuman. Sana...
Anong sana?
Ah, eh... Sana hindi ito ang katapusan.
Bakit lang yan?
Sana magkita ulit tayo.
Hmm, hayaan mo. Baka sakaling bumalik kami.
Talaga?
Oo, sige, alis na ako. Hmm, teka, selfie muna tayo para di kita makalimutan.
Ang ganda!
Sige na, aalis na ako.
Marinela!